Ah, hello po sa ating lahat. Uh, very intriguing itong uh, sinasabi ng ating uh, President uh, tungkol dito sa impeachment uh, case laban dito sa ating uh, Vice President. Uh, nung una, ang sinasabi niya ay he is uh, against the impeachment case dahil hindi raw ito nakakatulong sa atin. Ngunit, uh, uh, siguro may, may mga bagay-bagay na uh, pinaplano niya na hindi natin uh, nakikita. So alam na naman natin na ang politics ay parang isang laro yan. Uh, it's like a very complicated na puzzle. So uh, maybe may mga turn, may mga twist na na ikinukonsidera na nila, no? Uh, siyempre, tayo bilang ordinaryong uh, tao, talagang uh, hindi natin magets uh, kaagad yung par, uh, primary objective. But uh, sa totoo lang, nung uh, narinig natin yung uh, statement ng ating presidente ukol, ukol dito sa impeachment case, uh, medyo hindi rin tayo happy. Uh, <laughs> very much uh, disappointed tayo dito sa kanyang stand. But uh, siguro, sabi ko nga, may mga plano yan, ano? Dahil uh, sa palagay ko, pag direct na sasabihin niya na uh, siya ay pabor dito sa impeachment, talagang uh, aatake yung mga Duterte. Umaatake na sila. But uh, siguro baka doble, triple, uh, uh, quadruple yung gagawin ng pag-atake ng mga Duterte camp uh, ukol uh, dito. So, uh, siguro may kwan, ano, ang sabi nga niya, it's a wrong timing. Uh, kulang na sa panahon. But uh, sinasabi naman noong mga critics na naririnig natin, uh, kung talagang gusto, eh, magka, mayroon pang panahon. Pero pag talagang ayaw, uh, talagang kahit may panahon pa, Walang, wala nang panahon, ano. So, depende yan kung talagang ano ba yung talagang gustong mangyari ng ating presidente at ganun din yung mga uh, politiko na nakapaligid sa kanya. Ngayon, uh, tinitingnan natin yung kwan, ano, yung mga nangyayari, yung mga senaryo, uh, yung mga pronouncement ng ng administra- administration na et cetera, et cetera, no? Then, uh, siguro sa at this point in time, hindi natin masabi kung siya, siya ay against o siya ay uh, ano, pro impeachment. Isabi nga niya, it's timing, no? Okay. Uh, mali ang timing. Uh, ngayon, uh, tinitingnan natin ng in-depth yung uh, statement. Uh, pa- para sa akin, sa aking opinion, gusto niya, but uh, uh, siguro nga at this point in time, uh, hindi pa. But darating dyan na uh, sa palagay ko, ano. Okay. Ngayon, na tingnan mo yung mga slogans, mga pronouncement uh, noong uh, Bagong Pilipinas Rally. So, ang isang na-stress doon ay da, ang Marcos administration under this uh, Bagong Pilipinas. Talagang nilalabanan nila ang graft and corruption. Okay? So, nilalabanan ang graft and corruption. Uh, ayaw sa mga pa, yung mga government officials, government employees na kan hindi talaga nagtatrabaho. Uh, ano pa yung kan na dapat yung mga resources talagang gagamitin ng tama para mapakinaban, mapakinabangan ng ating mga mamamayan. So, bali yan ang isang nakikita natin, ano, na magiging malaki yung implications nito. What would be the move of the pre of the president uh, later on? So ayaw niya sa graft and corruption. But of course, hindi natin maiwasan na talagang marami pa rin yung mga officials na nag, uh, ginagawa itong graft and corruption.
Ngayon, ah, baby, ti- tinatiming din yung kwan, ano? So, sabi ko nga, pag uh, sabi niya ng outright na gusto niya sa, ano, gusto niya ma-impeach ang Vice President. So, babakbak yung mga Duterte yan, ano? <laughs> Para silang asong ulol na aatake. Ngayon, uh, tinatiming niya, no? Okay. Ang isang magandang development doon, yung nagpahayag ng uh, pananaw o view itong si Juan Ponce Enrile. Uh, alam naman natin na bata pa ako noon, talagang sikat na yang uh, si Juan Ponce Enrile na kasama ni then uh, uh, President uh, Ferdinand Edralin Marcos, yung tatay ng ating uh, uh, presidente. Pag, pagkatapos, talagang itong si Juan Ponce Enrile, respected uh, lawyer yan, ano? Uh, galing yan sa Harvard. Uh, pagkatapos, uh, talagang pinapaniwalaan siya pag uh, ang pinag-usapan ay batas. Kaya yon, nagbigay ng kwan statement itong si Juan Ponce Enrile. Uh, sabi niya naman ni President, ang ating uh, president, so naniniwala siya doon. So para bang kwan, ano, y- yun din ang kwan, ah, uh, yung objective. Talagang matuloy yung impeachment, but then dahan-dahan. Uh, siyempre, pag may statement si Juan Ponce Enrile, medyo ang kwan, uh, malaki, malaki ang magiging epekto nito uh, compared kung si President Bongbong ang magsasabi. Kasi, uh, kwan, alam naman na pati yung mga Duterte, alam naman nila na talagang pag uh, sa batas ang pinag-usapan, talagang kwan, magaling yan si Juan Ponce Enrile. So in other words, uh, with that with that out advice na sinabi naman ng presidente na res, respetado, respetado niya at saka pinapaniwala niya. So ibig sabihin niyan, ah, uh, kwan, Uh, gusto niya, gusto niya ang impeachment. Susuportahan niya ito. But yung question, yung sa tamang timing. Okay? Sa tamang timing. Ngayon, when was, uh, kailan kaya yung tamang panahon o tamang timing para uh, magawa na yung impeachment uh, case? Okay. Uh, sa palagay ko, ang tamang kwan dyan, right after the midterm election. Okay? Ako naniniwala na ang tamang timing ay yung right after the midterm ele- election. So, bakit? Yan. Uh, as if talagang gusto lang na mai-assure ng ating presidente na magiging successful yung impeachment case. Uh, bakit hindi ngayon, hindi, bakit hindi ma- posible na magiging successful sa ngayon? So, una, marami pa rin dyan sa Senado ang maka-Duterte o Duterte boys, Duterte uh, people. Uh, katulad ni kuwan, ano, si Senator Padilla, nagsabi na siya ng kanyang uh, position with regards to that uh, impeachment case na uh, he is against it. Okay, kaya yon. Uh, kaya the best way, then dapat ma at least mabawasan yung mga senator na sumusuporta kay Duterte. So maliwanag naman na okay, nandyan si Padilla, nandyan si Bato, nandyan si Bong Go, uh, nandyan si Imee. Uh, pagkatapos uh, mga Cayetano, uh, mal- as if uh, ang loyalty niya ng mga Duterte, pagkatapos uh, uh, Villar. Okay. Kaya yon, ano, tinatiming. Kaya it would be best na mangyari yung impeachment uh, trial by no, after the midterm election. Okay, kaya uh, tay- tama ta, timing nga, ano? Ngunit uh, sinasabi nila, strike while the iron is still hot. Okay? Pag mainit pa raw yung bakal, that's the time na i-strike. But uh, siguro, naisip nga ng uh, presidente na at this point in time, yung percentage of success of such uh, impeachment trial ay hindi maisigurado. Ngayon, uh, sa atin naman na kuan, sa ating mga uh, Pilipino, siguro uh, we need uh, ano, kailangan natin ang intindihin ng uh, kaunti. But uh, ako, in my case, pag hindi matuloy ang impeachment case, even after the midterm election, talagang magagalit tayo sa uh, presidente uh, sa kanyang decision. Kasi timing nga, sabi niya. Then, uh, ang nakikita natin, the best timing nga after the election. Ngunit pag hindi maitutuloy, talagang magiging more disappointed tayo sa ating uh, presidente. Kaya sa ano sasabi natin, more in understanding sa position ng president. Uh, sabi ko nga, hindi ko yan ibinoto, but uh, siyempre siya ay presidente na. So, uh, full support tayo. Uh, full support one hundred percent. So, ganon. Ngayon, uh, dapat tutulong din tayo para magkanyong ma-pursue yung impeachment case na yan. Ano ba ang maitutulong natin bilang mga Pilipino? Uh, simple, iboto natin yung mga, ano, huwag natin iboto yung mga Duterte people sa Senado as well as sa, kwan, sa House of Representatives. Okay? Kasi pag, uh, siyempre, nandyan sila, talagang sigurado, tutulan nila yung impeachment uh, case na yan, ano? Kasi ang timing nga ay dapat uh, ma- mabawasan yung mga Duterte people sa Senado. Uh, pabalaan, pabayaan na lang natin yan si Padilla dahil eh, siyempre hindi pa nag-expire yung kanyang term as a senator. Ngunit eh, halimbawa, kakaunti na lang sila dyan. So, malaki yung uh, possibility na ma magawa yung impeachment case. Parang a little tiis-tiis, uh, a little uh, understanding on the part of the president, on the part of the Marcos administration. Kaya yon, uh, sabi ko nga un- nung una, hindi tayo happy sa sinabi ng sa stand ng ating president, but at this time medyo naiintindihan natin na basta yung timing-timing, ano. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.